So ayan, good morning everyone mga kababayan, at magandang araw po sa inyo lahat at sa ating mga solid viewers, charity viewers, O F W viewers at sila Sir Paul. Ayan, P B Team, buong P B Team, good morning po sa inyong lahat. At ngayon mga kababayan ay magpapatuloy po ako sa pagdudouble wall. Ayan, at sana yung ating electrician ay na, uh, uh, pumunta ngayon dito para tuloy-tuloy yung trabaho natin. Ayan. Maraming maraming salamat talaga mga kababayan sa inyong pagsuporta at sa lagi niyong panonood ng ating mga ginagawang video. At pasensya na po kayo mga kababayan kung yung mga video natin is uh, pabalik-balik lang. Ayan. Ayan, sinadya po lang natin mga kababayan para po uh, uh, magiging updated po kayo sa ginagawa natin araw-araw dito sa aking bahay. At maraming salamat pala ulit kay Ma'am Sidiki Redemption na siya yung uh, tumutulong at napakalaking tulong na po yung binigay niya sa akin, sa aming pamilya. At talagang thank you so much talaga ma'am. At araw-araw ko po itong gagawin ang pagpasalamat dahil po sa inyo. Dahil kung hindi po dahil po sa inyo mga kababayan, uh, kay Ma'am Sidiki Redemption ay hindi pa po magkaganito yung bahay ko ngayon. Dahil sa laking pira na po yung binigay niya sa akin, pati yung sa libor ng electrical ay sinagot na po ni Ma'am Sidiki Redemption kasi napakalaki po ng libor ng ating uh, electrical mga kababayan. Uh, hindi ko lang mapakita kay Ma'am Sidiki yung kasi walang resibo yung paggawa ng electrical, walang resibo po yung electrician natin. Napakalaki po, uh, umabot siya ng twenty-five thousand yung libor lang po mga kababayan. Uh, thank you talaga kay Ma'am Redemption at sinagot niya po yung sinagot niya po yung gastusin sa libor. Ayan, maraming salamat talaga ma'am. At di ko po akalain na talagang napakabait mo po at di biruin yung mga pera na binigay mo sa akin para lang po dito sa bahay ko. So, maraming salamat talaga ma'am. Ayan, thank you so much. At ngayong araw, pakita ko sa inyo yung mga update, yung mga nangyayari sa bahay ngayong araw. Ayan. At intro muna tayo mga kababayan.
At ito na po yung update mga kababayan ngayong araw sa mga ginagawa namin. Ginawa, uh, nandito yung electrician niya, pumunta sila dito. At ayan, may mga abang na. At dito, ngayong hapon lang po nila ito natapos. Diyan, pati yung paglalagay ng mga wire dito sa panel board. Ah, yun yung hapon nila nalagyan yan. At dito, ayan, may switch na dito. Pero temporary pala ito mga kababayan kasi nga may nakatiles pa po ito dito. Hanggang dito po yung tiles niya sa wuling sa magiging kitchen natin. Bali ang tiles na ginagamit ko dito is sixty by one twenty kasi wala namang uh, wala kasing available sa City Hardware na one twenty, uh, sixty by one eighty kasi one eighty kasi yung pahaba hanggang doon. Tapos sixty yung uh, vertical niya. Ayan. At dito, ayan, na-prepare na. Ako na po yung naglagay nito. Itong mga abang na ito, ako na po yung naglagay niyan. Ah, bukas, matatapos po ito dito. Lahat po dito, matatapos na po dito. Lahat bukas. O, konti na lang po. Yan na lang po. Yan na lang pong hindi na double wall.
At dito na side. Bukas matatapos na po ito. At dito naman, update sa may C R. Ayan na po, nakabit ko na yung pinto. At nakadingding na din. Ayan, nakadingding na. At hindi, hindi ko pa nakabit yung doorknob. At dito, kailangan pa itong tapunan ng halo. Ayan, napakalaki. Kasi nagkaganyan po yan mga kababayan. Kasi nga, yung plano ko dito na pintuan is seventy by seven feet or yung seventy by two hundred ten. Tapos walang available, na punta na ako sa Digos pa, hanap-hanap ako doon. Kasi ito lang po yung available, sixty by two hundred ten. Kaya ito na lang yung binili ko para uh, tuloy-tuloy yung trabaho. Hindi na po ako ma-delay. Ayan, kailangan ko nang magkabit kasi dito kasi kaya nga inuuna ko dito mga kababayan para hindi tayo magkamali. Kasi kailangan po natin ng tamang hulog or tamang eskwalado dito sa mga pintuan. Ayan, tulad niyan. Kasi itong P V C, P V C door, hindi na tayo pwede magkaltas-kaltas dito. Ayan, madali lang po ito yung kabit. Madali lang po, pero importante na hindi tayo magkamali. Kasi pag nagkamali, hindi po hindi to pwede, ah, pwede bawasan kung pwede talaga ito bawasan, pero kailangan mo ng diskarte na hindi tama yung pagbawas mo. Pwede naman itong katingan kasi yung mga framing nito, tulad nito, ibabalik lang man to, tapos padikitan, dikitan, lagyan ng pandikit, ah, okay na. Pwede itong putulin, katulad nito. Pwedeng putulan yan. Pero ang ginawa ko, hindi ko pinutulan at sinakto ko talaga. Ayan, sakto po siya. Ayan. Talagang napaka ano niyan, nasa tamang hulog at saka level. Ayan. At dito din, ayan o, tapos na po to dito sa ano, C R. Kulang na lang dito is yung tile sa flooring. Ayan. Ang dami kasing trabaho mga kababayan kung naguguluhan na nga ako kung alin ang uunahin ko. At nandito naman yung mga materyales. Yan dyan, hindi pa natin na double wall. Kaya pwede na yung i-double wall pero hindi pa. Pagkatapos ng mga kapatid ko dito bukas, pamangkin ko. Diyan yung ipasusunod ko sa kanila. At dito sa may kwarto, ayan, ito pa oh, hindi pa nila nakabit. Ayan, hindi pa nakabit ng ating electrician. Kasi lahat ng mga ginagamit ko na pinagdaanan ng wire is P V C. P V C one half. Hindi po ako gumagamit ng uh, ano, flexible hose ba yun? Uh, yung malagi, flexible hose. Yung kulay orange kasi nga napakadumi na tingnan, napakakalat-kalat. Kaya ito yung ginagamit ko. Diyan, lalagyan lang niya ng mga elbow at lalagyan natin ng daanan ng mga para sa kuryente natin. Lalagyan natin ng mga daanan para organize po yung ah uh, organize po yung ano niya, yung mga uh, wiring natin para hindi saan-saan lang nagkalat-kalat dyan sa itaas. Yan, at marami pa yan, andun no, marami pang mga P V C na gagamitin. Yan po yung paggagamit ko sa electrical. At napaka-safety pa din yan, safety din yan gamitin. Yan, safe din to gamitin kaysa flexible. Ah, mas mahal lang to pero mas maganda. Ayan. At dito, hindi ko muna to pipinturahan itong mga plywood kasi may nakita akong gwapo di, uh, mas maganda pa dito ilalagay kung may pira po. Uh, ilalagyan ko po ito ng W P C. Uh, P V C, W P C, uh, P V C gyapon siya na ano yan, P V C na uri pa rin pero W C, W P C panel ilalagay ko dito. Yung parang may mga groove-groove, wooden design gihapon. Ah, wooden design pa rin yung gagamitin ko dyan. Ah, kailangan natin doon, pwede nating dikitan ng no more nails, pwede na nating rivets, pwedeng black screw, ah, depende na po sa gumagawa. Yan, at magandang salamat, ah, magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan. Thank you so much at magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating sponsors, Ma'am Redemption Sidiki, kay Sir Paul, maraming salamat din sa lahat ng P B Team, Peter Paul, Mang Ili, P B Team Nonoy, Peking Bombay, Madam Yula. Ayan, thank you so much. At uh, naging bahagi tayo ng Pugong Biyahero. Maraming maraming salamat po at talagang napakalaking pasasalamat ko sa kay Sir Paul. Talagang si Sir Paul po ang nag-angat ng aming buhay. Sa totoo lang po, si Sir Paul ay isang tulay o isang daan. Isang daan na bakit kami nagkaganito ngayon mga P B team. Ayan, tulad ko, dati mahirap lang din. Ngayon, dati itong bahay na ito ay pinapangarap ko lang. Ngayon ay natupad. Ayan. Talagang Grabe po ang blessings na dumating mula nang nakilala namin si Sir Paul at dagdag pa ni Ma'am Sidiki Redemption na handa na tumutulong sa akin. Salamat talaga, Ma'am Redemption. Hindi naman kami magkilala ni Ma'am Redemption kundi dahil ni Sir Paul. Yun po yung totoo, mga kababayan. Kasi kung hindi po ako angkop ng P B, P B Team Davao or hindi po ako nakasama nila Sir Paul, hindi po ako makikilala ni Ma'am Redemption. Yun po yung totoo talaga. Hindi po ako makikita ng maraming tao. Pero nang dahil kay Sir Paul, ayan, nakilala din ako, nakilala din yung mga, nakilala ako ng maraming tao at nakilala ako ni Ma'am Redemption. Kaya nakit natulungan po ako ni Ma'am Redemption Sidiki. Ayan, para makapagtayo ng bahay. Kasi nung una, maliit lang talaga yung budget ko. one hundred plus lang po yung budget ko. Nung una, nung pagpatayo ko nito, is nasa one hundred k lang yung pera ko. Tapos may binili na ko da sa materialis doon sa hardware na ini, uh, matagal ko nang binabayaran pero hindi ko pa ginagamit yung materialis. Yun po yung sinimulo, sini, sini, uh, yun po bago ako uh, nagsimula ako. Uh, naisipan ko yung materialis ko doon sa sa hardware, tapos ko nang nabayaran, tapos may one hundred plus po ako na pira na ipon. Yun po yung sinimula ko dito sa bahay. Uh, hindi ko po inakala na may tutulong po sa akin ni si Ma'am Redemption. Kasi para sa akin, okay lang yun, mabubungan, tapos kahit walang dingding, okay na po yun sa akin talaga kasi gusto ko unti-untiin, unti-untiin ko na lang. Pero nagpapasalamat ako talaga dahil pag uumpisa namin dito, nagchat si Sir Paul sa akin na may gusto daw tumulong. Tapos doon na nagsimula, binigay ni Sir Paul yung ano ko doon kay Ma'am Sidiki. Kaya kami yun ni Ma'am Sidiki ang nag uh, uusap sa Messenger. Ayan. Talagang napakabait ng Diyos para sa amin. Ngayon, talagang napabait at napakapalad ko po, at nakapalad namin na kahit ganito nga bahay, simple lang po na bahay po ito, pero napakalaki na po ng gastos nito. Simple lang po ito katu- uh, kumpara sa iba, pero masaya na po kami na nagkabahay po kami. At yan lang po, maraming salamat talaga at magandang araw po sa inyong lahat. Sa lahat ng manonood, maraming salamat po sa inyong lahat.